Aba eh, kung pag-uusapan lamang ang pinakapayak na taong nakilala ko sa ibabaw ng lupa ay siya na yon. Yung kanyang humility, yung pagkakaroon ng isang God-centered life, very religious, talagang yung respeto sa kapwa. Siya nagturo sa akin kung paano maisasakatuparan yon. Naalala ko nung bata pa ako, sabi niya eh, si Santa Claus, ito yung usaping Pasko. Pag punta ko doon sa sabitan ko ng regalo kapag kasasapit ang December 25, hindi ko in-expect na liham ang makikita ko. At nang buklatin ko, binasa ko, humihingi ng pasensya si Santa Claus sa akin. Sabi niya, pasensya ka na. Hindi na ako nakapamili dahil ako'y nirarayuma na. Pero inimbestigahan ko yung penmanship eh. Tapos ikinumpara ko kung paano siya magsulat. Abe, siya pala yun. Hanggang sa i-divulge niya na sa akin na siya pala si Santa Claus. Ang isa sa mga hindi ko makakalimutang itinuro sa akin ng aking nasirang ama ay ito. Emil, huwag mo hayaan na lumipas ang araw na wala kang matututunan. Yan yung isa sa mga aral na palagi niyang binabanggit, ipinapaalala sa akin. At naging sandata ko naman at susi para mairaos ko ang aking pag-aaral at marating kung nasaan ako ngayon. Tay, maraming salamat po. Alam ko kasama ka na ng nanay, kapiling ang mahal na Diyos Ama. Miss na miss ka na namin. Pagdasal mo kami dito sa ibabaw ng lupa. Ang pinakapaborito kong thing, ika nyo nga, ebe, yung mapalaki ko na mahusay ang aking mga anak. May respeto sa kapwa, huwag maging salot ng lipunan. May takot sa Diyos higit sa lahat.